Ito pala ang dahilan kung bakit kanselado na ang concert ng Mahalima sa Singapore. May mga bagay-bagay na kailangan ikonsidera ng naturang entertainment na 1Z Entertainment. At sinasabi dito na constraint to cancel. So ibig sabihin, puwersahan na. Kailangan ng i-cancel pansamantala dahil may emergency at may dapat ayusin na mahalaga. Kumbaga, important matters ang dahilan kung bakit cancel talaga ang concert sa Singapore at kailangan muna ayusin at isalang-alang ang mga bagay. Ipinahiwatig din dito na kailangan isalang-alang ang kalusugan ng Mahalima members at bilang isang tao at kapakanan nila. Humingi ng paumanhin ang Mahalima members at 1Z Entertainment sa late na announcement na cancel muna pansamantala ang concert nila sa Pagtatag Asia sa Singapore. Sobrang na-appreciate ni Justin, Josh, Pablo, Ken at Stell ang effort lahat ng mga 18s at suporta para sa kanila at looking forward sa next concert in the future. Don't worry dahil may reimbursement sa ticket nila o refund in same payment method na kanilang ginawa nung pagkuha ng ticket. Para sa mga tanong at ilang mga clarification, makipag-email lamang sa email na yan at bumisita sa website ng 1Z Entertainment. Uulitin natin, cancel muna o cancel na ang Singapore concert dahil may mga bagay na kailangan isalang-alang at ayusin. Siguro may kinalaman ito sa kalusugan o anuman ang kapakanan ng SB19 o Mahalima members na kailangan ayusin at alam naman natin na marami silang pinagkakaabalahan at sunod-sunod ang mga commitments sa kanilang mga trabaho, concert at mga endorsement at marami pang iba.